Naglabas ang Malacañang ng Executive Order No. 44 na nagtatatag ng Food Stamp Program bilang isang flagship program ng gobyerno. Nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang naturang EO noong ika-12 ng Oktubre.
So I think that is priority that yes.
Ang Walang Gutom 2027 Food Stamp Program ay idineklara bilang flagship program ng national government. Magiging pangunahing implementing agency ng nasabing programa ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Nakasaad sa EO na dapat magsagawa ang DSWD ng mga kinakailangang hakbang para sa matagumpay na pagpapatupad at pagpapalawak ng Food Stamp Program. Kabilang dito ang pagkilala sa mga karapat-dapat na benepisyaryo at pakikipagtulungan sa mga kaugnay na stakeholder upang matiyak ang mahusay at napapanahong pamamahagi at paggamit ng food stamps. Ang DSWD ay inatasan din na makipagtulungan sa iba pang national government agencies o NGAs at local government units para sa implementasyon ng programa. Binigyan din ng direktiba ang DSWD na tukuyin ang naaangkop na staffing pattern at kaukulang pamantayan ng kwalipikasyon para sa paglikha ng mga karagdagang posisyon na kinakailangan para sa pangangasiwa at pagpapatakbo ng food stamp program. Bubuuin ng DSWD ang implementing rules ng EO 30 araw mula sa bisa nito. Popondohan ang implementasyon ng programa sa pamamagitan ng appropriations ng DSWD at mga katuwang na ahensya nito. Ang Food Stamp Program ay isa sa mga pangunahing programa ng DSWD na naglalayong bawasan ang insidente ng pagkagutom na nararanasan ng mga kabahayan na may mababang kita. Sa ilalim ng programa, magbibigay ang gobyerno ng monetary-based assistance sa pamamagitan ng Electronic Benefit Transfer o EBT cards na maaaring gamitin sa pagbili ng mga piling food commodities mula sa eligible partner merchant stores. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.